Pagpatuloy pa tayo. Uh, kasi po yung uh, bato umo, nakatry na po tayo nakabasag nito. Uh, nakabasag po tayo. Uh, hindi po siya madaling mabasag. Uh, nung pipilitin natin basagin, mabasag po siya. Pero nung mabasag po siya, example, nabasag, yung balat nito mabasag po, matatanggal. Pero sa loob po, bilog pa rin yan, o di kay oblong. Uh, oblong pa rin yung sa loob, uh, dahil ito, yung uh, bato umo, example, merong maliit. Example lang ha, ito, kukuha tayo dito para bigyan ko kayo ng example. Ayan, ito yung itlog ng langgam. Ayan yung itlog ng langgam. Ayan, yung butil na ito ng itlog ng langgam. Ayan. Uh, ito ang gagawin natin. Ito, example, itlog ng langgam to. Yung patak ng patak ng tubig, galing po yan sa kuweba. Tapos yung mga buhangin sa loob ng kuweba, kakabiran, itago po nito ng uh, mismo ng mga tagabantay. Ang gagawin dyan, yung mga buhangin na sa lupa sa kuweba, maghakop po yan, titipon dito sa uh, mutya na ito. Itago pong mutya nito sa ganitong bato. Example, ganito kalaki yung bato. Hanggang lumaki, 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 lumaki at nagiging ganito na yung itsura ng bato umo. Ibig sabihin, kutin na po siya ng mismo na buhangin o di kaya nagiging tumigas na siya, nagiging bato na po siya. Yan po ang bato umo. Kung pilitin mo talaga, mababasag talaga ang bato umo. Pero normal lang po yan na mabasag. Siyempre pinilit mo eh. I- binigyan mo siya ng puwersa. Pinuwersa mo siya. Ibig sabihin, uh, kung pinasag mo siya, ibig sabihin wala kang tiwala sa inyong gamit o bato umo. Kung puwersahan mo siya, gagawin siya ito. Gusto mo, gusto mo siyang patunayan na ito matigas, pukpukin mo siya. Talagang mababasag yan dahil wala kang tiwala. Ayan, nagpapakita na yung gabay nito. Ayan yung gabay niya, oh. Yung mukha. Uh, siyempre, pukpukin mo yan o di kaya ay itapon mo yan. Meron, meron din hindi talaga mababasag kahit itapon mo siya. Pero kung pilitin mo siya, Basagin, mababasag po yan dahil lilisan yung gabay. Lilisan po yan yung tagabantay. Dahil ayaw ng tagabantay ng <clears throat> tao na basugarero. Kung, kung sa baga, ayaw ng, ng bantay ng na, na ugali mo. Lilisan yung gabay o tagabantay. Lilisan sa bato na yan. Ha, babalik po yan kung sino, kung saan po siya nang galing, galing. Babalik po yan. Lilisan po yan sa gamit mo. Akala mo, ang gabay nasa bato pa rin. Pero hindi mo alam, wala na. Kung sa baga, nilisan niya na po yung bato na yan. Dahil yung tagabantay, example, yung gabay, example ah, may tagabantay dito. Ayan. Diyan, nakita mo siya, nagpapakita siya. Tapos, pumasok sa isip mo, dinaanan mo siya hanggang nakalayo ka na sa kanya. Pero, yung isip mo, andun pa rin sa bato na yun. Ibig sabihin, nagpapakuha siya. Ibig sabihin, may gabay siya. At yun ang kukunin mo. Yan ang mutya. Hindi lang kuha ka lang kuha ng mga bato, ah, dalhin ko to, ganito. Wala yan. Ang mutya talaga, once na ber- bertudes po kayo, makakita kayo at makaramdam at maaurahan nyo ang isang bagay. Yan po ang totoong mutya. Hindi nang kuha, kuha ka lang kuha, itago mo lang, bitbitin mo isang sako, isang sako ng mutya sa loob ng bag mo, ano. Pero, kung kakuha ka ng, ng uh, maraming mat- mutya o kabibing libon, makakuha ka ng marami, ibig sabihin talagang bertudes ka. Binigyan ka ng kakayahan kahit wala kang tinatapon na orasyon na panawag ng mga mutya. Ay kusa lang yung lumalapit sa'yo dahil po yan mabait ka, dahil po yan uh, hindi po uh, uh, may nakikita sila sa sa'yo na karapat-dapat ka na ikaw ang tagapagpalang pangalaga ng mutya na yan. Ibig sabihin, lalapitan ka ng mga mutya talaga. At hindi madali sa'yo, uh, at madali sa'yo na makakita. Kaysa sa iba, naghahanap, nagtatapon ng orasyon para makakita lang. Ibig sabihin, hindi sila, hindi sila tunay na bertudes. Ang bertudes talagang kusang loob lang yan, pinakita kusang bigay ng tagabantay o kusang bigay lang ng kalikasan.
Dahil ang tawag dyan, <clears throat> talagang uh, mutya ng kalikasan o bigayan ng inang kalikasan. Nabigyan ka ng, example, mahirap ka. Isa, isa kang mahirap. Wala kang ano, wala kang uh, wala kang pera o kayod ka lang kayod. Nakikita rin nila ang iyong puso at isip kung ano ka na tao, kung anong pagkatao mo. Nakikita nila, ay ito, o example, may isang uh, engkanto o diwata, nakikita ka na <clears throat> parang nahihirapan ka na sa buhay mo. Nakikita nila nga parang pagod na pagod ka na pero trabaho ka pa rin. Ngayon, bibigyan siya ng lakas. Katulad niyan ng lakas, o may mutya para sa lakas, o mutya ng tubig para din yan sa lakas. Kung walang tubig yung katawan mo, ano, mamamatay ka. Ka yung tubig, yan po ay may lakas din yan. Pampalakas ng katawan. Katulad ng may meron akong uh, meron nagtestimony sa akin, ay nagpa-chemo siya. Nung ginamit niya yung mutya ng tubig at uh, Santo Ara, ay lumakas yung na, ayan, dahil sa mutya, dahil sa mutya ng tubig, lumakas po siya. Lumakas yung pangangatawan niya. Uh, nung nagpa-chemo siya, uh, wala siyang, hindi po siya nakaramdam ng pagod. Uh, lumakas pa lalo yung katawan niya. Yun ang uh, yun ang, ang bisa ng mutya ng tubig. Kaya sa mga nagtatanga ng mutya ng tubig, yan po ay ingatan nyo yan. Hindi nyo dapat ipapahawak sa iba. Kung meron man kayo, hindi nyo ipapakita sa iba. Katulad din sa iba na kumukuha lang ng mga bato tapos ipapaaurahan, ganito, uh, aurahan, example, paaura ito, lagpasan. Na naaurahan na ng isang antingero, ipaaurahan din sa, sa kabila ng antingero. Tapos iba naman yung kahulugan niya. O, saan yung pipiliin mo? Sa, sa binigay ng una o sa ikalawa? Kasi meron din nagpapaaura sa akin, ganun yung ano niya, sabi ko, hindi lahat mutya, hindi lahat mo, lahat ng mga bato binigay talaga ng, ng uh, kung sa baga magagamit mo, pero bihira lang sa mutya. Ma, meron talagang bisa na talagang yan ang Katulad ng kidlat, bihira lang po yan. Di mo basta-basta makukuha yan kung wala sa'yo ang kakayahan na pagkuha niyan. O di kay kahit sisipain mo pa yan, di mo alam kidlat pala yung sinipa mo. Either pinulot mo pa, dahil hindi yan para sa'yo, itatapon mo lang yan. Yan ang talagang wala ka kang kaalam-alam. Dahil tinapon mo siya dahil hindi po para sa'yo. Marami ding nagsasabi na, na, na talaga ang pangil ng kidlat makukuha lang sa kahoy, you know, pero hindi nila alam sa dagat, ilog, sa tubig, kahit saan. Kahit sa sungay ng kalabaw, kung matatamaan yung kalabaw, pumupunta po yan, dumidikit po yan sa sungay ng kalabaw, o di kay sa bungo ng kalabaw. Ayan. Yan talagang totoo.